يبنى فعل المضارع, mabni ang FI'LUL MUDHARI'. يبنى على السكون, mabni ang FI'LUL MUDHARI' sa sukun, إذا اتصلت به نون النسوة, kapag siya ay madugtungan ng nunun niswah. Nahwa, halimbawa, sinabi ni Allah Ta'ala, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal walidatu yurdi'na. Ang salitang yurdi'na ay FI'LUL MUDHARI' na mabni sa sukun dahil siya ay nadugtungan ng nunun niswah. Ikadalawang halimbawa, sabi ni Allah, wal mutallaqatu yatarabbasna. Ang salitang yatarabbasna ay FI'LUL MUDHARI' na mabni sa sukun dahil siya ay nadugtungan ng nunun niswah. يبنى على الفتح, mabni ang FI'LUL MUDHARI' sa fatha, إذا باشرته نون التوكيد, kapag siya ay nadugtungan ng nunut tawkid. سواء أكانت ثقيلة أم خفيفة. Nunut tawkid ba na mabigat o kaya nunut tawkid ba na magaan? Nahwa, halimbawa, sinabi ni Allah Ta'ala, lanukhrijannaka ya Shu'aib. Ang salitang nukhrijan ay FI'LUL MUDHARI' na mabni sa patha dahil siya ay nadugtungan ng nunut tawkid.